Ano? Ah, grabe si Kuya. <laughs> Winner, winner talaga si Kuya eh. Kanina pa to kay Kuya. Hello.
Kahapon pa yan.
<laughs> Ayun na naman. Ah, sabay-sabay na. Ayun na, sabay-sabay na mga katupay oh. Oh, uy, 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 uy. <laughs> Kay Daddy. Mami, mami. Ano na? <laughs> Sabay-sabay na mga katupay. <laughs> Grabe. Si Kuya, maraming huli na yun.
Hindi na ako magandang Lazada.
Oh, huli na naman. Uy, malaki din oh.
Malaki rin kay Nunoy, oh.
Ang laki.
Lapla.
Allah.
Yung kay Nunoy, malaki rin.
Ang laki rin.
Grabe.
Oh, hatak na agad. Baka mamaya makawala pa. Sayang. Oh, ah, laki rin mga katupay oh. Yun oh. Pa, laki mga tupay. <laughs> Uy, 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 nakahuli din si Mami. Uy, maliit lang Mami. <laughs> Bitawan mo muna yan, Mami. <laughs> Bitawan mo muna, Mami. Ayan ang huli ni Mami. Oh, bitawan mo na para dumami pa sila. Ay, gumagalaw na, gumagalaw na naman, kuya. Gumagalaw. Ay, <laughs> gumagalaw.
Dalag yan. Oh.
Oh, huli na ka. Oh, sabi kuya eh. <laughs> Kuya naman nakahuli. Woohoo. Ginagalaw na eh. Nag-request kasi kuya ng ayuda, kaya yan, kinagatan ka agad. <laughs> Ayun na naman! Huli ka na naman! Sa dami na ito, puro bingwit. <laughs> Oh, ha? Ganda paking, ganda tingnan dito. <laughs> Oh, ha? Puro may mga hawak na bingwit yan mga katupay. <laughs> Ah, ha? Ha? Huli na naman!
Mami, taas mo.
Ah, grabe. Ta oh, oh, yan, okay lang. Ayan oh. Huli na naman si Idol. <laughs> Kahuli na naman si Idol. <laughs> Woo. Grabe. Hmm. Good size. Ah, grabe. Kuya na naman! <laughs> Sa'yo lang yung kinainan na. Dami nyo dyan. Sa, sa kanya lang talaga kumain. <laughs> Ano ba yan, kuya? May ano yung tawag dito? Yung pain mo may... Ah, anong tawag niyan?
Tira, mami.
Birahin mo na, mami! Ayun! Uy! Uy, magwala! Ay, nako! Ala! Ala, ala, ala! Ala, ala! Ayay, ayay! Ayay, magkabulbul, mami! Ini, ito pa isa! Hawakan natin agad para...
Oh.
Dito ka pala, di ka makakuha.
Eh.
Di pa pinapinitik kanina.
Naka, naka. <laughs>
<laughs> Sabi ko, pinitik na.
Huh. Malaki pa naman. Nako, nagbol. Oh, kahuli na rin si pare. <laughs> Oh, to nagbol-bol na to. Dade, ili ano mo muna dade. Oh, nag Wala na, hindi na to Marikina, buhol na to. <laughs>
Hindi naman na buhol.
Buhol na.
Yan, mukhang umpakan na.
Wala na. Huli na naman, oh, hatak agad pa. Oh, kuya na naman nakahuli mga tupay. <laughs> Palagi na rin si kuya. Malamang sa alamang nakarami na rin yan si kuya.
Pare ko, ito, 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 nasa kamay ko.
Hoy.
Huwag mong bitawan ha, mahulog yan.
Oh, sige. Oh, tinakbo na oh. Oh, ah, ayan na. Ala, magkabo. Ay, ay. Nako, magkabo. Bol-bol kayo. <laughs> Si kuya na naman. <laughs> Si kuya na naman. Parati na si kuya. Oh, nalaglag na. Ala, ala. Muntika na rin ah.
Ay, hawakan, paka mo lang isa.
Woohoo. Oh, apakan mo na, apakan na, apakan. Talagang madadala na yan pag nakawala pa. <laughs> Ayaw nang kumain uli yan. Ayun na naman. Oh ha. <laughs> Oh ha. <laughs> Ah, ay, nalaglag pa. Anak ka ng <laughs> nalaglag pa, sayang. Di na puruhan yun. Sayang. Eh, nalaglag pa. Malapit na sana may ano na sa tulay. Ma nakakahuli ka na naman pala pare. Hindi pala nabulabog sa sabon dyan pare. Sabon na eh. Ay, grabe mga tilapia dito mga tupay. Ayan pa oh. Pa oh. Oh, puro malalaki pa mga tupay oh. Ito malaki oh, mas malaki to oh. Ano, dapat mga tupay oh. Pa isa. Laki. Ah. Puno na pare. Mapaw na. Na mga katupay, mauwi na kami mga katupay. Ito yung huli namin lahat mga katupay. Ah, uh, di na rin, di na rin lugi sa <laughs> pare, di na ba lugi? Uh.
Oh, puno yan mga tupay ha. Ah, isang basket yan. Oh. Oh, ang lalaki pa yan mga tupay oh. Five fingers yan, karamihan dyan mga tupay. Kasi yung mga maliliit mga tupay, pinakawala namin mga tupay para lumaki naman siya mga tupay, di ba? Saka maaari pang mag maaari pang dadami yung mga tupay. Yan, liligpitan ni pare. Yep, ligpitan natin. Ayan. Ngayon mga tupay, puntahan din naman natin yung huli nila ni Daddy. Yun, marami pa dito mga tupay namimingwit oh. Yan oh. Yan. Dami pa mga tupay namimingwit dito. Oh, mayroon pa doon mga tupay oh. Sa ilalim ng tulay, mayroon pa rin namimingwit doon. Mga tupay, ah, dito naman si Daddy. Saka si Mami. Yan ang huli nila lahat mga tupay. Oh, ma- mayroon na nakahiwalay. <laughs> Mayroon na nakahiwalay. Putol. Dami rin oh, puro malalaki pa mga tupay oh. Ay, ang lamig. Oh, saan ka pa niyan mga tupay? Laki oh. Oh.
Ilang ilang galabay.
Oh, laki nito mga tupay ah. Oh, tingnan mo mga tupay sa palad ko mga tupay. Five fingers mga tupay. Hmm? Ito. Di nalugi. Ganda pa ng cooler ni Mami. <laughs> Kaya pa si Daddy. <laughs> Yan oh, dami pa bulate kuya. Kuha ka kuya. Eh, pamigay na namin yung bulate mga tupay kasi uwi na kami mga tupay. Ah, para hindi na rin naman masasayang.
Ayan,
Yun oh, kuha kayo, kuha yan oh. Ito. Hmm. Dami mga tupay, alas singko na. Okay mga tupay, sa sunod naman nating pamimingwit mga tupay, kung saan na naman kami mamimingwit sa susunod mga tupay dahil uh, siyempre tuwing linggo kami mamimingwit mga tupay. Ito na yung uh, libangan namin.
sila kayo.
Okay mga tupay, maraming salamat.